Wala. Titignan lang naman natin eh.
Ito, may dress up unit sila, oh.
Tubig at kuryente. So, paglipat niyo po, ano na lang po sa inyo ipapangalan. Kumbaga, i-apply po sa name po ninyo. So, ganito po yung features niya na para lang may idea po kayo.
Pero pag para Wala to, di ba?
Wala po yan. Apo. Papakita ko po yung
Okay, may text sa bahay.
Hindi po yung yata nakabukas eh. Sinarado na po yan.
Sinarado eh.
Ayan, nakabukas. Ganyan po siya. Pero hindi toilet po. Ganito lang po yung design nila. Pero nasa sa inyo po kung ano po yung pangalan. Tapos dito po, since naka-open po yan, nasa sa inyo po kung ipo-polish nyo or as is po siya.
Okay.
Ganda.
Ayan po. Tapos po, pag sa turnover po, steel railings po siya. Tapos, rough po yung pinakasemento kasi ano po siya, parang ready to tiles na po. Tapos, pero yung harapan lang po, pwede pong palagyan ng bakuran, ng
So, pwede galawin siya pag na-turnover?
Opo.
Kasi may ibang bahay
Yung harapan lang po, hindi na po siya pwedeng anuhan yung pintura, baguhin. Pero pwede palagyan na ng ano po, canopy. Pero ito pong likod po, pwede po yung galawin. Para po mas maluwag, kung gusto niyo po ng extra para po maging CR, pwede naman po siya. Tapos dito po yung sa isa.
Ito, sir, mga trip niyo. Sa kanila to. Doon lang yung malapit may binta tayo sa Teresa. Dito lang yung model house.
Ay, yan lang. Anong pangalan niyan?
Ah, Rio Verde.
Ay, parang di pa namin na ano.
Medyo mas mahal lang po siya.
Magkano?
Nasa 3 point, ano na po yung contract ano niya.
Pero isang ano lang yan.
Isang, hindi, duplex po yan, pero yung isang bahay, palapag.
Sabay, uuso na yung ganyan.
Oo.
Tatlong palapag.
Tama po. May bahay namin.
Kaya nga eh.
Hindi namin pag-ibig eh.
Dati kasi wala namang ganyan dito eh.
Wala, oh, dapat ka may pera ka talaga, bumili ka na lang eh. Kaya, di ba?
Oo. Eh kasi isipin mo, uupa ka na ba eh, kung kaya mo naman.
Oo, eh, tagal din namin nangupahan ng misis ko na yun.
Diba? Saka maganda dito, malapit. Nasa ano?
Saka sabi ko na sir, may elementary, may high school, tsaka senior high dyan.
Kaya nga eh.
Kaya dinala na yung bata.
Na kumpleto na.
Dito po, nag-start kami po sa selling po namin. Started po siya ng land development. Ang target po ng turnover po dito sa mga buyer is 2.5 years po. Pero dire-diretso naman po yung construction, bali, baka matarget po nila within.